Ayan si Father inumaga na. Ayan si Father inumaga na. Ayan, oh. Hindi pa rin umuwi. Tapos andun si ano, uh, si Good Morning Bing. Ayan si Tete binigyan ng burger mula doon sa dumaan na babae. Ayan. Burger tay? Angel's Burger. Kasi yung kape niya ubos na? Yung kape. Ayan. Kain niya na. Sarap. Pero totoo lang, my dear people, habang umuupo siya dyan, basa na yung damit niya dahil siguro nakaihi na siya sa damit niya dyan, sa shirt. Ano. Tayo niya, basa na yan. Sige. Kawawa si tatay. Naawa ako talaga. Kaya my dear people, ito ngayon tayo. Uh, andito si tatay sa harapan ng tindahan kung saan ako nagbabantay ngayon. Ayan. So, ah, uh, sumusuka siya tapos ano, humingi siya ng kape sa akin. Kaso, ah, uh, ayan. Tatay, gusto niyo ng kape, di ba? Kape! Ayan. So, pagkatapos mo magkape, umuwi ka na sa inyo, ha? Pagkatapos mo magkape, umuwi ka na. So, ito, kape. Dito, nagpindot lang kami. Ayan, dito sa machine na to. Pe, pinindutan ko lang siya, binayaran ko para sa kanya kasi nanghingi siya. Eh, hindi pwede. Nainit to. Hindi pwedeng mag, ano, sa tindahan. Mainit! Kumuha, so, ayan. Ayan, may dumaan. Ayan, sila, oh. Ayan. Ayan, inumin niyo po yan, ha. Binayaran ko na po yan para sa inyo. Tapos yung uminom, umuwi kayo, ha. Marami ka po palang pera. Binayaran ko na po. Okay na po. Oh, pagkatapos niyo uminom, umuwi na kayo sa inyo. Ha? Tatay. Umuwi na po kayo pagkatapos uminom. Dahan-dahan, mainit. Yan si tatay. Sumuka siya dyan. Okay, so madaling araw na dito. Anong oras na? Oh, alauna treinta y otso ng madaling araw. Linggo ng ito, linggo na to ngayon. So, ayan yung kasama ko nagwawalis sa store. So, ano so. Hindi ko po alam kung saan. Tatay, saan po ba kayo nauwi?
Marikina.
Marikina na po to dito.
Ah.
Saan po kayo sa Marikina?
<clears throat>
Saan?
Sa
Anong lugar po? Sa Marikina? Baryo? Ano po? Kasi tumana to dito.
ah.
Tumana to dito.
<clears throat>
Saan po ba kayo?
Marikina.
Anong baryo? City is Marikina.
Ewan ko kung anong basura.
Hindi mo alam? Paano po kayo nakarating dito? Madaling araw na dapat nasa bahay kayo. Ano? Yan, nanginginig po kayo. Tapos yung uminom, umuwi kayo.
Hmm.
Umuwi po kayo kung tapos nyo uminom ng kape.
Uwi nga ka, uwi na ako.
Ha?
Uwi nga ako eh.
O, saan lugar po kayo meron?
Sa Marikina.
O, o nga po, maluwag tong Marikina. Saan po, saan po sa Marikina? Anong pangalan ng street nyo ba? Street?
Eh, sa Concepcion ako eh.
Ha?
Concepcion.
Concepcion? Saan sa Concepcion? Maluwag din yun.
Maluwag ako.
O, sa Concepcion nga doon oh. Pwede lang lakarin, di ba? Galit na si tatay yata.
Kaya sa Marikina.
Oo. Tapos yung magkape, uwi na po kayo. Ha?
Marikina nga.
Oo nga po. O sige ha. Ayan, sa Marikina daw siya, tapos sa Concepcion. O yeah. So, ayan. Hindi ko alam basta Marikina. Marikina daw siya. Marikina. Ng Marikina. Sa Concepcion nga siya. <laughs> Okay. Yan, para kasi sumusuka-suka na naman siya. Ay, salamat sa iyong panood, my dear people. <laughs> Ang dami ditong naliligaw sa lugar na to. Pati ako naligaw <laughs> dito.
My God!
Oh my God. Hello guys. Pabili guys.
Guys!
<laughs> Thank you po.
Guys!